Nakakamiss naman mag-vlog. <laughs> Isang araw lang akong hindi nag-vlog. Nakakaloka. Hello Philippines and hello world. Kumusta po kayong lahat? So heto nga, nag-uumpisa na naman ang araw namin mag-ina. At heto nga, iginagayak na ni Maro ng kanyang gamit. At pasukan na naman, nakakaloka, ang bilis ng araw. As usual, napakaaga na naman namin gumigising. At heto na nga, papasok na ang aking anak sa school. Magandang araw po sa ating lahat. Sana po ay gabayan tayo palagi ng ating Panginoong Diyos. At syempre, lagi niya tayong babasbasan at iingatan. At mag-iingat po tayo palagi kasi nga may pamilya tayo naghihintay sa atin araw-araw. Magsipag tayo at huwag tatamad-tamad. <laughs> So ayan na nga at pasakay na ang anak ko. At kailangan ko nga magmadali kasi nga gagayak din ako. Napakabilis ko nga gumayak dyan kasi nga medyo tanghali na. Bago nga ako sumakay, nagpunta muna ako sa tindahan para magpa-load. Mahirap na walang load ang cellphone kapag feeling vlogger. Charot. <laughs> Kakaloka. At ayan nga at naghahanap na ako ng masasakyan. Hindi naman ako masyadong toxic ngayon, nakakaloka. <laughs> At ayan na nga at umpisa na naman ang linggo ko. Diyos ko Lord, isang linggong pagtatrabaho. Lord, bigyan mo ako ng lakas ng katawan para magampanan ko na mahusay ang aking pagtatrabaho. At ayan na nga, tapos na ako sa unang pasyente ko at pupunta na ako sa susunod kong pasyente. Eh, ba't ba napakainit ngayon? Nakakaloka. <laughs> At ayan na nga at pinakain nila ako sa pasyente ng napakasarap na turon. Nakakaloka. Maraming maraming salamat po sa inyong pamerienda. At ayan na nga at pabalik na ulit ako ng Santa Rosa. Magpapahinga lang ako ng konti at mamaya raratsada na naman ang ganda ko. Kuratsa lang ng kuratsa. At ayan nga at nakita ko na naman si Ulopo. At gustong gusto nga niya ibinibidyo ko siya. Alam yata niyang vlogger Akis. Charot. <laughs> At ayan na nga at raratsada na naman ang ganda ko. Kahit kainitan, nakakaloka. At pagkatapos nga ang maghapon kong pagtatrabaho, nagpunta ako dito sa palengke. Opening ng Louie Cellphone Repair Shop. Aba, syempre, hindi mawawala ang kainan. <laughs> Ito lang naman ang dinayo ko dito. Charot. <laughs> At nandito nga ang John Lloyd Cruz ng Santa Rosa. At syempre si Coco Martin. <laughs> At syempre hindi mawawala si Piolo Pascual. O, di ba? <laughs> At napakaganda ng bagong shop ni Louie. Sa mga magpapagawa dyan ng cellphone, magpunta na kayo dito. At hinding-hindi kayo magsisisi kasi nga napakagaling nilang gumawa ng cellphone. Pulidong-pulido, nakakaloka. So ayan na nga at namalengke naman ako. At syempre bibili ako ng kung ano-ano lang. Charot. <laughs> Nagulat nga sila dyan kasi nga biglang may rumampa sa gitna ng palengke. Nakakaloka. At syempre dyan ako nag-video ng 1 million views entry ko. <laughs> Maya ako i-edit, panoorin nyo na lang sa Reels. <laughs> Kakaloka. At pagdating ko nga sa bahay, agad-agad ako nagluto kasi nga parating na ang anak ko. At sinundo ko nga sa labasan. Napakatagal ko nga naghintay kasi nga cleaners daw siya. Nakakaloka. <laughs>